Talagang ito na yung gusto kong gawin. Uh, although maliit yung kitaan, pero hoping na sana tumaas pa yung price ng rubber. Sana matulungan din ng ano, government dito na magkaroon ng initiative din na i-support. Magkaroon din ng sariling uh, rubber processing plant dito sa North Luzon or dito sa Cagayan Valley, Cagay- Cagayan Province. Yung mga ibang maluluwang ang rubber farms, rubber tree farms, eh, mapakinabangan na. Actually, mga matured na ang mga rubber trees nila compared dito sa akin. Sayang naman. So, sana matulungan din ng gobyerno para uh, mahikayat yung mga iba, ibang investors na tulungan na rin yung mga ibang gusto pang mag-venture sa rubber farming at uh, sana magkaroon din tayo ng ano ng rubber conference or seminar uh, regarding dito.
Panoorin niyo po ang full video sa ating YouTube channel, Agree sa Agri.